Sa Pampanga, may isang burol na pinaniniwalaang tinabunan na ng katahimikan ng panahon. Pero sa Lily Hill, ang mga multo ng digmaan ay nananatiling gising. At sa lugar na iyon ang mga patay, hindi pa tapos. Ako si Sergeant Emilio Reyes, dating bahagi ng security detail sa Clark Air Base. Noong 2019, na-assign ako sa Lily Hill. Walang gustong ma-assign doon. Biro na nga ng iba, kung di ka pa baliw ngayon, hintayin mong matapos ang gabi mo sa Lily Hill. Una naming gabi ni Arman sa burol. Tahimik, walang ilaw, tanging liwanag ng buwan at ilaw mula sa aming flashlight ang gumagabay. Pumasok kami sa lumang gusali sa tuktok ng burol. Amoy lumang semento, may halong amag, at may naamoy akong parang kalawang na di ko maipaliwanag. Parang dugo. Bandang alas 11 ng gabi, may narinig kaming tunog ng bota. Parang sundalong lumalakad, mabigat, matulin. Pero kami lang ni Arman ang naroon. "Sir, may tao po ba sa itaas?" Sigaw ni Arman. Walang sumagot. Kaya umakyat kami, dahan-dahan. Sa ikalawang palapag may nakita akong anino. May helmet, naka-army uniform, pero wala siyang mukha. Pagkakurap ko, nawala siya. Kinabukasan, kinausap ko ang matandang groundskeeper. Sabi niya, maraming sundalong pinugutan ng ulo ng mga Japanese. Yung iba binaril sa ulo. Yung iba ibinaon sa mismong pader. At minsan, nabubuksan ng panahon. Bumabalik sila. Kinagabihan, kami ulit ang nakaduty. Biglang tumunog ang radyo, nag-static. Tapos may narinig kaming boses, pabulong, mababa, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa.
Hindi pa kami tapos.
Pagkasabi nun, namatay ang radyo at ang lumang pinto sa basement, yung welded shut, mula pa raw nung dekada 80 ay bumukas ng kusa. Pagpasok namin, naamoy namin ang singaw ng kalawang, amag at dugo. Sa mga pader may mga gasgas, parang marka ng kuko. Parang may pilit na gustong lumabas dati, pero hindi nakalabas. Sa sulok ng basement may gumalaw. May bumangon mula sa likod ng sandbags. Isang sundalong Hapon, duguan ang leeg, may saksak sa tagiliran. Pero nakatayo, nakatingin sa akin. Ang mga mata niya, itim, walang buhay. Ang balat, parang bulok. Halos amoy ko ang agnas kahit walang hangin. Lumalapit siya sa akin, mabagal, hindi umiimik. Hindi ako makagalaw. Parang may nakapatong na bakal sa dibdib ko. Biglang may sumigaw mula sa itaas. "Emil! Emil! Tumakbo ka!" Paglingon ko, wala na ang sundalo. Pero sa sahig, may naiwan. Isang lumang ID, basang-basa. Hindi kay Arman, hindi akin. Sabi sa ID, PFC, Hideo Matsuda, 1945. Umalis kami sa Lily Hill, pero mula noon, gabi-gabi kong naririnig ang mga sigaw. Hindi sa labas, hindi sa paligid, kundi sa loob ko. Mga sigaw ng mga pinatay, mga sigaw ng mga kaluluwang hindi pa matahimik. Nandito pa kami. Dahil sa Lily Hill, hindi pa tapos ang digmaan.